Antonio, shot ka muna, Antonio.
Ito pala yung fogging machine na ginagamit natin sa mga rental property na hinahandle natin. Bali, minsan lang namin to gamitin, no? Ginagamit lang namin to kapag nag-request yung client or kaya naman sobrang dami na talagang lamok or lamok season na. Especially kung marami na rin mga ipis na naglilipana dun sa paligid. So, ang presyo nga pala nung ganitong klaseng machine is nagre-range na from 4,000 to 5,000 pesos. Pero may nakita ko diyang mas mura, it's up to you kung ano yung pipiliin nyo dyan. Ang mga laman na chemical niyan is number 1 yung diesel. Mura lang naman, around 50 pesos. Meron ka ng, mapupuno mo na yung ano niyan, yung tangke niyan. Tapos meron din yung fogging liquid machine na nag-range naman ng presyong 500 to 1,000 pesos. Pero hindi mo naman maubos yung bottle na yun sa isang bagsakan lang kasi 10 ml lang yung kailangan doon. Isa pa nitong components is yung butane. Mura lang naman yan, 100 pesos. Tas yung original na butane na nabibili sa mall, 150 yata yon. Nagamit natin diesel dito, wala pang 25%. At yung butane naman, baka 10% lang yung nagamit natin. At yung chemical na sinasabi kong fogging machine liquid, nasa around 10 ml lang na nagamit natin. So, hindi ganun kamahal yung nagamit natin dito. Almost 2 units yung in-spray natin today. Sa ngayon, almost isang taon na natin ginagamit to. Okay naman siya, wala naman siyang sira. Nagamit na natin to sa mga rental property, sa warehouse, sa farm, at sa iba pang mga properties na hinahandle natin. Disclaimer lang guys ha, pag gumagamit pala kayo nito, ina-advise ko kayo na magkaroon po kayo or magdala po kayo ng fire extinguisher or balde-balding tubig. Kasi syempre may apoy to, may baga to, baka sakaling madisgrasya nyo to. Or at least man lang mag-training muna kayo bago kayo gumamit nito para maiwasan yung mga disgrasyang tinutukoy natin.